Lexi & Shan's Backstage Kulitan, Stars on the Floor Livestream Highlights. Hey, welcome back to Star Pulse Z fam. Don't forget subscribe and like Star Pulse Z. Kung akala nyo sa stage lang ang sayawan at pasabog, wait till you see what's happening backstage. Huwag kayong kukurap kasi dito sa likod ng camera, may mas matinding good vibes. Hello mga kapuso! Ako si Lexi Gonzales, ang inyong backstage baby, at ako naman si Shan Vesagas, ang backstage hottie na laging ready sa kulitan at sayawan. And together, kami ang inyong official backstage livestream host ng Stars on the Floor. Kung pasabog ang dance floor, dito naman sa likod ng stage, may kulitan, kabugan, at eksklusibong chikahan. Sino bang hindi napawaw nung premiere night? June 28 pa lang, trending na agad ang Stars on the Floor, grabe. Sobrang lakas ng energy nina Thea Astley at JM Yrreverre, ang unang Top Dance Star Duo. Kung na-miss nyo yon, don't worry. May recap tayo later. Pero syempre, mas masaya kung live nyong aabangan every Sabado, 7 oras 15 minuto sa Sagit. So there, bago kayo rumampa sa stage, ano yung pinaka-challenging sa rehearsals nyo? Yung sabayang lift. Pero thanks to Kuya Vi and our choreo, kinaya. Ed, kamusta ang bonding nyo off-cam? May secret handshake na ba kayo? Meron. Pero exclusive yon sa backstage only. Next question from @DanSedik V. Sino ang pinaka-competitive sa rehearsals? Abangan ang sagot sa susunod na live stream. Kaya make sure naka-follow kayo sa lahat ng platforms ng Stars on the Floor. Kaya sa mga hindi pa nakakasama sa backstage family, what are you waiting for? Sumali na sa saya! Catch us live tuwing Sabado, 7 oras 15 minuto ba sa Gevi at sa official live stream. May kolabanan sa sayawan, may kulitan sa backstage, at syempre, Lexi and Shan to keep you company. Stay tuned. Stay dancing. Stay backstage with Lexi and Shan sa Stars on the Floor. If you felt inspired by story, don't forget to like, share, and subscribe for more pageant stories with heart. Hanggang sa susunod, stay beautiful, stay kind, and always uplift others.